Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu alayhi natawakkal. Salawatu Rabbi wa salamuhu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyo mga kapatid sa Islam na nakikinig at sumusubaybay dito sa Saudi Arabia. At magandang gabi po sa inyo dyan sa Pilipinas, sa mga kapatid naming nakikinig sa madras natin every Friday. Tuloy po kayo ulit sa ating weekly madras every Friday. Dalangin ko kay Allah na maging kabilang sa gantimpala nating lahat. Pagkatapos nating makinig ang panawagan na galing sa langit na itatawag ng Allah, ipananawag ng uh, mga anghel sa kautosan ng Allah na sasabihin niyang kumu maghfuran lakum. Qad buddilat sayyi'atikum hasanat. Umalis na kayo, tumayo na kayo, at napatawad kayo sa inyong mga kasalanan. At pinalitan na ang mga masasamang gawa niyo ng mga mabubuting gawa. Masya Allah. Kabilang po yan, isa lang yan sa gantimpala ng mga taong nagtitipon-tipon upang makinig sa mga salita ng Allah subhanahu wa ta'ala upang madagdagan ang kanilang kaalaman sa kanilang relihiyong Islam. Uh, ang kasalukuyan na binabasa natin o pinag-aaralan natin ay ang mga taong nabanggit sa banal na Quran na sila ay mga mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Napag-aralan po natin ang last, ang unang nabanggit sa Quran na ang mga muhsinun. Napag-aralan natin kung ano ang ibig sabihin ng muhsinin o di kaya muhsinun, at napag-aralan natin na anim na beses binanggit ng Allah sa Quran na sila ay mga mahal niya sila. Ngayon naman po ay ang pag-aaralan natin ay ang pangalawang taong, pangalawang mga taong nabanggit sa Quran na sila ay mahal ng Allah. Ang binanggit lang dito ay mga katangian, katangian ng tao ang muhsin, katangian din niya ang muttaqi. So, pangalawa ay ang mga muttaqun. Ang mga muttaqun, mga kapatid sa Islam, ay tatlong beses binanggit ng Allah sa Quran na mahal niya sila. Mahal niya ang mga muttaqin. So ano ang ibig sabihin ng muttaqin? Ito po ay plural na ang singular niya ay muttaqi, na ang ibig sabihin ay umiiwas. Umiiwas. So ano po ang iniiwasan niya?
Ang taong umiiwas na tinutukoy dito ay ang taong umiiwas sa galit ng Allah at umiiwas sa parusa ng Allah. Umiiwas sa galit ng Allah at umiiwas sa parusa ng Allah. So, papaano tayo mag-iwas? Iiwasan po natin sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng Allah at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Paggawa ng proteksyon upang hindi ka maparusahan, upang hindi magalit ang Allah sa iyo. So, yun po ang pag, pag uh, ginawa natin yan ay tinawag tayong muttaqin o di kaya muttaqun na binanggit ng Allah sa Quran na mahal niya ang mga muttaqun. Unang binanggitan niya sa Quran ay sa Surah Al-Imran. Sinabi niya, Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Bala, hindi totoo. Hindi ganyan. Man awfa, sino man ang tumupad ng usapan, bi ahdihi, sa ibinigay niyang pangako, wattaqa at umiwas sa parusa at galit ng Allah, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, ay sa katotohanan o di kaya talagang ang Allah ay minamahal niya ang mga muttaqin. Ang unahan po ng verse na ito mga kapatid sa Islam ay ang mga Hudyo na binanggit ng Allah sa Quran na sila ay mga makukulit bumayad ng utang. Pag bumayad, pag umutang sila sa mga mananampalataya sa Madina ay ang hirap nila singilin. Ang hirap nila singilin dahil ang kanilang reason ay wala daw silang kasalanan sa pag-aapi nila sa mga Arabo na no read no write. Ganyan nila minamaliit ang mga Arabo. Kaya nagsagot ang Allah na sinabi niya na bala, hindi yan totoo. Hindi totoo na kahit na inaapi niyo ang mga Arabo ay wala kayong kasalanan. Bala man awfa bi ahdihi, sino man ang tumupad ng usapan sa ibinigay niyang pangako o di kaya sa kasunduan niya at ng iba, wattaqa at matakot o di kaya umiwas sa galit at parusa ng Allah ay tunay na ang Allah ay minamahal niya ang mga muttaqin. Minamahal niya ang mga muttaqin. Pangalawang verse na binanggitan ng Allah sa na talagang mahal niya ang mga muttaqin ay sa Surah At-Tawbah sa verse four, sinabi niya, Illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'a.
Walam yudhahiru alaykum ahada fa'atimu ilayhim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Maliban lang sabi ng Allah sa mga taong may kasunduan kayo sa kanila na kabilang sa mga mushrik, mga nagtatambal kay Allah. Pagkatapos ay hindi sila nagtraidor sa inyo, hindi nila binawasan ang nakalagay na uh, kondisyon sa inyong mga kasunduan, at hindi sila nakipagtulungan sa mga taong kalaban ninyo upang kalabanin kayo. Kahit isa ay wala silang ipinag, uh, wala silang sinuportahan na mga kalaban ninyo. Fa'atimu ilayhim ahdahum ay tapusin niyo sa kanila ang kasunduan ninyo, ila muddatihim, hanggang sa matapos ito. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, sa katotohanan ay ang Allah ay minamahal niya ang mga umiiwas ng parusa at umiiwas ng galit ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito po ang usapan dito mga kapatid sa Islam sa verse na ito ay noong in-announce ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng kanyang sugo sa Surah At-Tawbah na pagkatapos na conquer ang Makkah. Na-conquer ng propeta at ng mga Muslim ang Makkah, nasakop nila sa kamay, mula sa kamay ng mga hindi mananampalataya. Ay pag, uh, sa sumunod na taon ay nag-announce sa pamagitan ng uh, revelasyon na wala na silang kasalanan. Wala na silang kasalanan kung patayin man nila ang mga hindi mananampalataya. Binigyan lang sila ng arba'ata ashhur, apat na buwan. Apat na buwan. Ibig sabihin, pagkatapos na sakop ng mga Muslim sa pamamagitan ng sugo ng Allah, sa leadership ni Propeta Muhammad ang Makkah, pagkatapos nila nasakop, ay binigyan ng palugit ang mga hindi Muslim ng four months. So, ang palugit na ito ay either papasok ka sa Islam o di kaya umalis ka na sa Makkah. Binigyan sila ng choice. Uh, papasok ka sa relihiyon ng Allah o aalis ka sa Makkah. Kung wala kang pipiliin dyan, ay wala na silang kasalanan na patayin ang sinumang hindi Muslim sa Makkah. Na hindi umalis, hindi rin pumasok sa relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, mga tunay na kalaban sila ng propeta. So, ang exempted doon na hindi kasali ay ang mga taong may kasunduan, may kasunduan ang propeta sa kanila, may kasunduan ang mga mananampalataya at ang propeta kahit na sila ay mga mushrik. Ano ang ipinag-utos ng Allah sa kanila? Exempted sila sa four months na yan na palugit. So, ano ang utos sa kanila? Atimmu ilayhim ahdam. Tapusin niyo sa kanila ang kasunduan ninyo. Kung ang kasunduan ninyo ay five months o di kaya one year, ay sige, tapusin niyo hanggang matapos ang nakasulat sa kasunduan na hindi kayo mag-aaway, hindi kayo magpapatayan. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sa katotohanan, ang Allah ay minamahal niya ang mga muttaqin. So tingnan niyo mga kapatid sa Islam, kahit na hindi mo karelihiyon, kahit na kalaban mo, ay ipinag-utos pa rin sa iyo bilang mananampalataya na matakot sa galit ng Allah. Matakot sa galit ng Allah at matakot sa parusa ng Allah, maging fair, maging pantay ka sa kanila, maging patas ka sa kalaban mo. Maging patas kahit na kalaban mo ang tao. Yun ang nakalagay sa verse na ito. Pangatlong binanggitan ng Allah sa uh, Quran na tunay na mahal niya ang mga muttaqin, ang mga umiiwas ng galit at umiiwas ng parusa, ay inulit niya sabihin sa Surah At-Tawbah, sinabi niya na, famastaqamu lakum fastaqimu lahum innallaha yuhibbul muttaqin. Sino man ang naging matuwid sa kanila para sa inyo, ay maging matuwid din kayo para sa kanila. So sino ano ang unahan ng verse na ito? Ito rin, kasunod din, karugtong din ito ng mga hindi mananampalataya na mayroon silang mga kasunduan. Kasi sa sinaunang panahon po ay ang kaugalian nila ay may mga peace talk. May mga peace talk na hindi tayo mag uh, aaway ngayon, mula ngayon hanggang sa linalagyan nila ng date. Mula ngayon o di kaya one year wala tayong labanan. Uh, o di kaya two years hindi tayo mag uh, mag uh, aawayan, ganito ganyan. So sino man sa, sa panahon na ito na may kasunduan ay sino man sa kanila ang matuwid na isi tinupad nila ang kasunduan na nakalagay sa kasunduan nila ay maging matuwid din kayo sa kanila. Huwag kayong mang-api. Kung ano ang nakalagay sa kasunduan ninyo laban sa inyong mga kalaban ay tuparin ninyo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sa katotohanan ay ang Allah ay minamahal niya ang mga muttaqin, ang mga matakutin sa parusa, matakutin sa galit ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kadalasan mga kapatid sa Islam na hindi natin, hindi tayo nagiging aktibo, hindi tayo nagiging active sa kasunduan laban sa uh, kasama sila ay ang mga hindi natin hindi natin uh, Hindi natin karelihiyon o hindi natin ka-tribo, yung kalaban ba natin. So kahit sila, kahit sa pakikitungo sa mga kalaban ay ipinag-utos sa atin na maging matakutin tayo sa kanila, umiwas tayo na magalit ang Allah sa atin, hindi pala kung ano ang gusto natin ay pwede natin gawin sa mga kalaban natin. May mga procedure din, may mga katuruan din ang Islam na kailangan natin alagaan o uh, maging aktibo tayo sa mga batas na ito dahil kung hindi ay magagalit ang Allah sa atin. Sino man ang hindi umiiwas sa ikinakagalit ng Allah at hindi umiiwas sa punishment ng Allah ay hindi siya muttaqin, kaya galit ang Allah sa kanila. So opposite ng, pag inopposite mo ito kapatid sa Islam, ay magiging opposite din na ano ang taong hindi mahal ng Allah, galit ang Allah sa kanya. So kung ipinag-utos po sa atin na maging matakutin tayo sa pakikitungo natin sa mga kalaban natin, ay how much more sa hindi natin mga kalaban. How much more sa hindi natin mga kalaban. So how much more sa ating pamilya, sa ating mga kapa, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan, sa ating mga uh, kapitbahay, sa ating mga katrabaho. Lahat-lahat po yan ipinag-utos sa atin na maging matakutin tayo, na baka mayroon tayong maapi, baka hindi tayo makatupad ng usapan, kasi once na hindi tayo naging matakutin kay Allah ay magagalit siya sa atin. So pag tumupad naman tayo ng usapan, kahit nakalaban natin o kahit nagalit tayo sa kanya, kahit na hindi natin kasundo, ay inalagaan natin ang kasunduan natin, ang karapatan niya sa atin, ay naging kabilang tayo sa mga muttaqin na mga minamahal sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito po mga kapatid sa Islam, ang pangalawang mga taong minamahal ng Allah na binanggit niya sa Quran. <coughs> Bakit po niya binanggit sa Quran? Upang maging masipag tayo, upang magsikap tayo na maging kabilang tayo sa kanila, upang maging maingat tayo. So sa madaling salita, ang mga muttaqun ay mga maingat. Mga maingat sa galit at parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos ng Allah at mga utos ng kanyang sugo at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbawal at ipinagbawal ng kanyang sugo. Ang pangalawang definisyon ng uh, pag-ingat ay ang sabi ni Talaq bin Habib rahimahullah na isa ito sa mga malalaking pantas Sabi niya, ang pag-ingat o taqwa ay an ta'mala bi ta'atillahi ala nurin minallahi tarju thawaballah wa an tatruka ma'asiyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqaballah. Ibig sabihin, ang definition daw ng taqwa, pag uh, uh, takot o di kaya pag-ingat, pag-iwas sa galit at parusa ng Allah, ay ang gawin mo ang pagsunod kay Allah na may kasabay na liwanag mula kay Allah na pangarap mo ang gantimpala ng Allah. Ano ang liwanag na galing kay Allah, mga kapatid? Ang liwanag na ito ay ang kaalaman. Ibig sabihin, alam na alam mo na ang ginagawa mo ay tunay na pagsunod, totoong pagsunod kay Allah. Kasi may mga uh, trabaho na ginagawa ng tao na akala niya ay pagsunod, subalit hindi pala pagsunod. Ano ang halimbawa niya? Tulad ng mga innovation o di kaya mga bid'a na ginagawa ng tao na ang akala niya ay gagantimpalaan doon ng Allah, yun pala ay paparusahan doon ng Allah dahil hindi yan pagsunod. Hindi niya alam. Kaya anuman ang ginagawa nating mga ibada o pagsunod kay Allah ay kailangan tiyak natin na ito ay tunay na galing sa Quran o di kaya tunay na galing sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, wa an tatruka ma'asiyatallahi ala nurin minallahi yakhafu iqaballah, at pag-iwan o pag-iwas sa pagkasala kay Allah na may kasabay na liwanag mula kay Allah na natatakot ka sa parusa ng Allah. Ganon din po ang pag-iwas sa mga ipinagbabawal. Hindi lahat ng taong iniiwasan niya ang bagay ay uh, gagantimpalaan doon kasi may mga tao na iniiwasan niya, may mga iniiwasan siyang, siyang bagay na akala niya ay kung gawin niya ay paparusahan ng Allah, yun pala ay hindi totoo dahil hindi tunay na galing sa kautusan ng Allah, hindi pinagbawal ng Allah. Anong halimbawa niya? Tulad ng mga pare at mga madre na hindi sila nag-aasawa. Hindi sila nag-aasawa. So iniiwasan nila ang pag-aasawa na hindi naman yan ipinagbawal ng Allah. Kung mag-asawa ka ng legal ay hindi ka paparusahan kasi halal yan. So yun ang uh, halimbawa ng mga taong iniiwasan niya ang bagay dahil akala niya ay bawal. So anuman ang iniiwasan nating mga bagay ay tiyakin natin na talagang ito ay bawal. Talagang ipinagbawal ng Allah at ipinagbawal ng kanyang sugo. So kailangan pa rin nating mga kapatid ang kaalaman dahil yun ang liwanag, yun ang liwanag natin. Yun ang liwanag upang maging tama ang ating mga ginagawa, ang ating mga sinasabi, at upang makamtan natin ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala.